Sinampahan na ng reklamo nga robbery extortion, illegal detention at paglabag sa Comprehensive Law of Firearm and Ammunition at iba pa ang isang pulis at kapatid nito sa piskalya sa lungsod ng Pasay. Kasunod ito ng pinusasan na babaeng Chinese at kinikilan umano ng kalahating milyong piso kapalit ng kalayaan ng dayuhan. Sa panayam ng DZRH kay Pasay Chief of Police Colonel Froilan Uy, nanganganib pang masibak sa serbisyo dahil bukod sa criminal charges sa aktibong pulis, may kinakaharap rin itong reklamong administratibo. Kinilala ang suspek na si Lord Jean Antonio o Antonino, member ng Philippine National Police na naka-assign sa Southern Police District Special Operations Unit. Habang ang kasabwat sa krimen, ang kapatid naman nito na si Nelson Antonino Jr. na sinasabing criminology student at residente ng Sampaloc, Maynila. Ayon pa kay Uy, nagpakilala rin umano ng pulis ang kapatid nito kaya napaniwala nila ang biktima nga si Xiao Qian King na isang tourist sa Chinese national. Pakinggan naman natin ang pahayag ni Colonel Froilan Uy.
Actually,
Sa serbisyo.
Actually, gumugulong na, siguradong gumugulong na yung administrative case laban sa kanya. Dahil kanina, nagpunta na yung mga personnel ng Southern Police District at ng NCRPO upang kunin yung kanyang case folder and eventually ang filing of administrative charge laban sa kanya. At ang sigurado lang doon eh ang ipapile sa kanya ay grave misconduct. So yan, ang kaukulang parusa niyan ay dismissal from the Philippine National Police Service.
Nag-ugat ang pag-aresto ng magsumbong sa isang kaibigan ng biktima na maghanap ng pera kapalit umano ng paglaya nito. Idinitain umano ang biktima sa ikaapat na palapag ng King King Hotel na binabantayan ng kapatid ng pulis. Ngunit sa halip, nagtungo sa Pasay Police ang kaibigan ng biktima at inilahad ang nangyari. Nabisto ang modus ng pulis at kapatid nito nang i-verify sa SPD-SOU kung mayroon umanong operasyon ang grupo. Ngunit sinabi ng isang opisyal na wala silang operasyon kaya dito na natumbok at pinusasan matapos umanong madiskubre na gawa-gawa lamang ang operasyon kapalit ng 500,000 pesos kalayaan ng ikinulong sa hotel na biktima. Himas rehas na sa Pasay City Police Station ang pulis at kasabwat na kapatid sa naturang krimen. Mula sa kanunan sa Pilipinas, sa DZRH. Ako si Nochika Castle, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.